Nakatikim na ba kayo ng karne ng buwaya? Bago man daw sa panlasa, malinamnam daw ito, lalo na kapag ginawang sisig, tosino at tapa. Nakatutok si John Consulta.
Endangered species na ang mga buhaya ayon sa P A W B. Gayunman, pinahihintulutan nila ang pagpaparami sa mga buhaya para sa negosyo. Paliwanag ni P A W B Director Mundila Lim, ang mga nabreed na buhaya ang pinapayagang makunan ng karne at balat. Pinapalaki muna ang mga buhaya hanggang sa umabot sa ikapat na taon bago katayin. Kinukuha ang laman sa may ribs, leeg, buntot at likuran. Saka inilalagay sa mga vacuum pack na plastic para madaling maibenta. Bukod sa pagiging white meat, mas healthy raw kumain ng karne ng buhaya dahil mas mababa ang fats at calorie content kumpara sa karne ng baboy at manok.
So it's actually a very, very healthy meat. So people who are looking for a uh, good diet, good meat for diet, for dieting and for basically overall health conscious, maganda yung croc meat. Uh, most of the people who have been eating uh, crocodile meat for a long time, they believe that it actually has a uh, aphrodisiac effect on them.
Bago pa sa panlasang Pinoy ang crocodile meat, pero pagkalipas ng tatlong taon, unti-unti na raw itong nakikilala. Patok daw ang croc sisig, croc tocino, croc tapa at croc Hungarian sausage. Hinahanap-hanap naman ang croc tenderloin, croc crossbone at cross fillet na nagkakahalaga ng six hundred hanggang eight hundred pesos kada kilo. Pero ang winner daw sa lahat, ang croc burger na ito. Ipinatikim sa ilan sa ating mga kababayan ang ilang putahe gamit ang karne ng buhaya.
Mas masarap siya sa manok.
Mas masarap siya sa manok.
Oo. May ano siya eh, parang malasa.
Gusto mo, gusto mo ba tikman yung buhaya?
Kaya.
Isang, isang maliit lang na tikim lang.
Ayoko na.
Kakaiba eh. Ngayon ako nakatikim ng ganitong lasang meat.
Sa tingin mo, uulitin mo bang kumain na ganyan?
Mukha. Masarap eh. Kakain ako nito marami.
John Consulta, nakatutok, twenty-four Oras.
Hindi.